Mga ganap ng KyDrea sa ABS-CBN Christmas Special 2024. Habang nasa backstage at naghihintay ng kanilang song performance, makikitang tinitingnan at inayos konti ni Kyle ang damit ni Andrea Brillantes. Napakaganda at gwapo ng dalawa habang dahan-dahang bumaba ng hagdan while kumakanta. Bagay na bagay sa kanila ang kanilang mga kasuotan. Nangingibabaw ang hiyawan ng kanilang mga tagahanga tuwing nagtititigan at hawak kamay ang dalawa. Kahit wala pang napabalitang bagong project na magkasama ang dalawa ay sila pa rin ang laging magkapartner tuwing ganitong mga okasyon. Talagang kikiligin ka rin naman talaga sa kanilang dalawa dahil walang ilangan at super sweet sa isa't isa ang KyDrea. Sa kanilang pagbabalik sa stage, kasabay na nilang umakyat ang bawat celebrities tandem kasama sina Jericho Rosales at Janine Gutierrez. Sa huling part ng programa, sama-sama ang lahat ng mga kapamilya artist sa entablado at napasayaw ang KyDrea habang pinatugtog ang Christmas song. Iba din ang ginawang move ni Robi Domingo dahil kinuha nito ang kamay ni Kyle para ilagay sa balikat ni Andrea Brillantes. Bago tuluyan umalis sa stage ang KyDrea, pumunta sila sa may gilid at kinakawayan ang mga fans na nag-effort pa na magdala ng mga malalaking banner para sa kanila.
Talagang na-appreciate nila Andrea at Kyle ang kanilang mga fans sa pamamagitan ng smile, flying kiss, pinapaabot ng dalawa ang kanilang pasasalamat.